Good morning guys! Good morning guys! Pamuli sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and uh, hit notification bell para updated kayo dito sa amin. Good morning po sa lahat. Magandang magandang umaga. Magandang panahon. Kaya lang malamig, super. May araw siya. Oh. Kaya lang uh, yung lamig, yung temperatura, negative two. Ayun oh. Bukas negative three. At ngayon, uh, oras po ngayon, alas nuwebe kinse ng umaga. Papunta na tayo sa ating trabaho. At uh, ayan yung araw. Sumikat ang araw. Ayan. Marami pa rin mga Christmas tree. At yung mga basura, hindi pa nahakot to. Diyan ang tambak. Kinakakalkal yan sa gabi eh. Yung mga kuwan, yung mga marami dito nagkakakalkal ng, ano, ng basura. May meron silang hinahanap na mais-ayos pa. Sa loob. Ayan guys, dito na ako. At pagpasok ko eh, sinaksak ko yung susi. Nag-alarm. Yes sir.
Hello Angelito, ça va?
Oui sir, it's me.
Okay, no problem.
<laughs> Madam is not here.
Uh, tell me something. We uh, we will uh, remove the sapin today.
Sapa?
Yeah, the sapin. So maybe if we can uh, bring it down without uh, uh, cutting the trees, the the branches, is better if you can. Maybe with madame.
There, there is a, this, uh, decoration in the sapa.
Yeah, you, you, you remove the decoration first, and then if you can bring the sapin downstairs, you know, in the street at the corner, there is few sapin.
Yeah.
You put the sapin there with the others.
Yes, I,
If you if you can uh, if you if you can uh, refrain from cutting the branches, it's gonna be faster. And then maybe you take the little uh, vacuum to remove the the pine trees in the the pine uh, in the in the escalier.
I, I take,
Okay.
I take the box first in the cab.
Because uh, there's no place for the put, put the decoration.
Ah, the decoration you put on the table to start, and then uh, uh, and then you uh, you will put it in a box later. But you can bring the sapin this morning down, and uh, if you can, I check. My wife is not there, no?
Not here.
Okay, if you can, you remove the, the, the. So either you can go downstairs, take a box, put the st- st- stuff inside, and then you put the sapin downstairs in the street.
Okay.
And then if there is a lot of pines, uh, you know, in the uh, escalier, then you use the little vacuum to remove it. Okay?
Okay.
Merci, Angelito. Have a good day.
Okay, bye. Daming utos. Dalawang oras kalahati lang ako rito sa kanya. Ayan o, sapa. Ang daming trabaho yan. Ayan guys, tapos ko yung pagtapon ng ano, Christmas tree. Fresh kasi yun eh. Dito ko dinaano. Kaya nagtagal ako. Nagdumi dyan sa hagdanan. Minagsan ko pa hanggang baba. Third floor yun eh. At uh, tinapon ko sa labas yung ano, yung Christmas tree. Doon sa may uh, dinadaanan ko. Doon, doon ko tinapon sa may tulay. Pakita ko sa inyo. Tapon na ako ng basura dyan sa loob. Hanggang dito, binalisan ko yan hanggang baba. Magmula third floor hanggang dito sa ground floor. Binalisan ko yan. Kalat kasi. Naglaga, tuyo na eh. Kaya naglaglaga na yung mga dahon ng ano, Christmas tree. Hindi na ako nakapag-video dahil uh, nagagahol tayo sa oras. Kailangan matapos ko ng mga ng dalawang oras yun. Dalawang oras kalahati. Ganda ng panahon, kaya lang malamig. Yan o. Yan yung sa amin. Diyan, tambakan yan eh. Merong kukuha dyan, mga truck. Igigiling yan. Tapos papat gagawing compost. Okay guys, kakain muna tayo bago tayo pumunta sa susunod na trabaho. Yung amo ko nagte-text na na bago daw pumunta, bumili na muna ng sushi bago ako umakyat. Matindi. Okay guys, talagang ganyan. Ah guys, oh, sumikat yung araw pero malamig dyan sa labas. Baba na tayo, tapos na akong kumain ng tanghalian. Punta na tayo sa next work. At bago tayo umakyat, bibili muna tayo ng sushi pagkain niya. Papabili ng sushi. Nag-message sa akin. Sarado ko lang ito. Kita niyo yung araw.
Sumisikat siya pero useless yung sikat niya. Dahil sa sobrang lamig, di siya manalo sa tindi ng lamig. Ayan. Ayan guys, papunta na tayo sa Yamasaki. Tindahan nyo ng mga cake, mga tinapay. Bibili tayo ng sushi doon. Meron din mga sushi doon. Japanese kasi yun eh. May kumakain din doon sa loob, may mga mesa. Kaya doon tayo pupunta. Dito yung Yamasaki. Patisserie. Pasok tayo dyan. Papunta na tayo sa work guys. Ito, nabili ko na yung sushi. Yamasaki, apat na sushi, apat na box. Nakalimutan ko yung sushi. Magre-ring na lang ako. Nandito na ako sa baba guys. Nakatapos na ako ng paglilinis ko. Pag-ayos ng mga kwarto, mga basura. At uh, baba tayo, bibili tayo ng gatas. Gagawa ko ng uh, crepe kaso walang gatas. At bibili na rin ako ng ano, ng uh, harina. Mamaya na ako bibili ng pang ano nila, yung pan-dinner nila. Gagawa lang naman ako ng ano, ng carrots wrap eh, at guacamole. Kay Paul, ano bang nakasulat doon? Kay Paul, hindi ko pa alam. Ayan guys, pabalik na tayo. Nakabili na ako. Yun lang naman bibilhin ko. Ng gatas tsaka harina para makagawa tayo ng crepe. Ayan guys, gumawa na ako ng crepe. Kumain na yung isa. Na yung pagluluto ng crepe at susunduin ko lang yung one, yung bata sa school, si Paul. Si Elisa andun na kumakain na ng crepe. Ah, hindi pa, hindi ko pa tapos yung pagluluto ng crepe. Marami pa. Nakapagluto lang ako ng tatlo para dun sa batang isa. Nagmumuktol eh. Walang crepe, wala siyang crepe. Kahit na alam na lang dami kong ginagawa. Ay, matatapos din itong maghapon na to. Tapos na silang magmerenda at uh, mamimili na ngayon tayo.
Elisa, tu travailles dans la salle à manger ou dans la, dans la chambre?
Mais je sais pas. Mais je sais rien, mais je sais pas.
Okay na guys, uh, tapos ng ating trabaho. Pupunta lang ako sa Philippine Store para bumili ng bigas. Wala pala akong bigas sa bahay. Buti naalala ko. Ayun, nagawa ko. Wala naman akong niluto ngayon. Puro pa lang sila. Guacamole at saka rape carrots, kipol. Nagsaing lang ako at saka jambon. Yun lang. Ano. Nagmamadali kasi ako baka uh, magsara yung, ano, yung Philippine Store. Wala tayong masaing. Bago punta tayo sa Grande Epicerie, uh, bibili tayo ng baguette para pag nagutom tayo ulit sa ating gabi, meron tayong baguette. Meron pa akong keso doon eh. Comté cheese. Masarap yun. Bago ito-toast natin sa toaster. Okay na tayo guys. Oh. Bili na ako ng bigas. Kaya pwede na tayong umuwi at magsaing. Tapos kumain, higa na. Pahinga na tayo. Okay guys, nandito na ako. Kakapit ko lang. At yan yung bigas. At tinapay sa ano, Grande Epicerie. Magsaing muna tayo. Ah, bis muna tayo bago tayo magsaing. Ngayon muna tayo ng jacket. Yan, iniwan ko yung, yung machine na umaandar. Oh. Nilagyan ko ng air freshener, ng uh, pabango yan. Umuusok. Para pagdating natin mabango ang ano, kwarto. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. Maraming salamat muli sa inyong panonood. See you next upload. Goodbye and God bless po. Bye-bye.